A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po, kasalukuyan po nating binabagtas ang
German.
Frankfurt. Yun, ang alam kong Frankfurt kasi nung araw, yung ano ba yun? Yung parang sausage.
Sausage, yes, sir.
Di ba dito ka pinanganak din?
Dito ba ginawa yan? Oh, siguro, no? Yun ang pangalan eh. Ito.
Frankfurter, dito sa German. German man ang origin ng ano, di ba, hotdog?
Ito po. Oh, ayan, no. Nagtatalo ho yung parehong taga-SMNI. Ayan. <laughs> Iba naman ho. Sila naman ho binabalita ko ngayon.
Ini-scoop kami ni Sen eh.
Andito po kami ngayon, kasama ko <laughs> ang SMNI.
Iba na. Baliktad na ngayon. Parang baliktad.
<laughs>
Tayo na yun.
Ako po ay kanilang sinundo sa aking hapagtulugan.
Kami sa Big Rally.
At kami po ngayon patungo doon sa pagpupulong ng mga Pilipino. Saan galing itong mga Pilipino to? Pupuntahan natin.
Iba't ibang lugar po ng Germany.
Iba't ibang lugar ng Germany yan.
Galing Limburg, galing Berlin,
Limburg, Heidelberg,
Heidelberg?
Heidelberg.
Oh,
Iba't iba. Kaya more than ano sila.
si Heidelberg nang punta.
Ayan, yan, yan, Sen.
Ayan na.
Galing si Rizal dyan.
Ay,
Ayun. Aba, marami ah.
paano?
Napuno yung park ah.
Doon na school ni Jose Rizal.
Aba. Oh, teka, teka, pare, baka bawal.
Baba lang po kayo.
<laughs> Biro na. Biro lang ito.
Ah, ako nagdala ng gamit.
Wala pa kayong chiclets.
May chocolate kayo to? May
Baba lang kayo.
Ah.
chocolate.
Maghanap na lang kayo mamaya dyan. Pero ako kailangan kong ibaba. Yan naman yung card.
Yung gamit ni Sen.
Hindi, dyan lang yan, pare.
Diyan lang, Sen. Ako nang bahala po.
Oh, dyan lang yan.
Opo, opo.
Tol, pakidala mo na lang ito.
Opo, ako yung magbibigay.
Pare ko, ha? Ako muna ngayon ng ano, pare. <laughs> Ako muna nagko-cover, pare. Ako reporter mo. Andito po kami ngayon, kasama ang SM. <laughs> Halika, cover natin.
Video sa'yo?
Hindi, hayaan mo lang. Hayaan mo lang ang mga kasama natin, ang mga kababayan natin. Ayun.
Ang dami.
Ba, ibang, anong flag yung isa? Germany.
Opo, German po.
Okay.
German flag.
Madami ah.
May sticker? May sticker.
Oh, ayan, ayan sila. Hi!
Ito po, mga taga KOJC.
Yung ano, may mic.
Welcome, Germany! Pupunta po tayo doon.
Oo. Opo, opo. Kamusta po? Ay, naku, hindi ko pa po nakikita.
Ay,
Hindi pa po, opo.
picture tatay. Ay, Senator. Hi po.
Salamat. Alaikum salam, brother. Opo. Oo. Sige, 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 sige. Oo, opo, opo.
Senator!
Mm. Oo, okay lang. Hayaan mo na. Oo, hayaan mo na sila. Oo. Opo, opo. Hello. Oh, you are from here? India, yeah, obviously, but you are...
My friend from Philippines.
Okay.
Thank you.
Okay.
We have only 5 minutes, please.
Uh,
Idol! Idol!
Idol, idol! Idol! Dito, dito tayo! Huwag niyo po, papuntahin niyo dito.
hanggang alas 12 lang daw po. Opo. Hanggang alas 12 lang daw po. Opo. <laughs> Yes, sir.
Hello po, sir. Hello po, sir. Please, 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 12, 10 minutes lang po. Meron tayo. Thank you.
Opo, opo, isa po. Opo. Yes, sir. Opo. Buhay po. Maraming salamat.
Please, please. We have only 10 minutes time. Sir, sir, forward.
Back po muna kayo. Atras po, atras, atras, atras po, atras.
Please po, we have only 10 minutes and we're not allowed. Please, please.
Atras po, atras.
Atras! Atras!
Atras po muna.
Please.
Wala na po tayong enough time. 10 minutes lang.
Wala na po tayong oras. We have
Atras, please po, please lang.
Please.
Sandali lang! Pagbigyan niyo muna.
Mamaya na po.
Pagbigyan niyo muna magsalita si Senator.
Hello. Atras po kayo kasi we have only 10 minutes.
Please. Atras muna. Atras po, atras, atras. Atras po. Magsasalita dito.
Atras po kayo! Yung pulis tayo, iniikutan na tayo!
Atras, please! Atras! Atras! Mga kababayan, please lang po! Wala na po tayong oras. Please lang, pagsalitain po natin si Senator. Atras po kayo. Please lang po, please. Atras! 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 Okay, magsalita muna, sandali! Okay.